Ikaw ay dumaranas ng pang-araw-araw na pananakit ng buto at kasukasuan, pamamanhid sa iyong mga paa, nagpapahirap sa paglalakad, pag-ehersisyo, at b. Natatakot ka na ang natitirang bahagi ng iyong buhay ay hindi magtatagal dahil ang sakit ng buto at kasukasuan ay magpapahirap sa iyo sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Huwag mag-alala, panoorin lamang ang video na ito hanggang sa huli. Regular na gawin ang pamamaraang ito, hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa pananakit ng buto at kasukasuan at babalik sa normal ang iyong
Para sa may mga problema sa buto at kasukasuan, arthritis, rayuma, sakit at kirot sa buto at kasukasuan, sakit sa leeg na minsan nga umaabot pa hanggang braso, likod, tuhod, at syempre sa ankle natin, gamitin ang Healyn Calcium Gold. Hindi mo na kailangan mag-aksaya pa ng pera at oras sa mga produktong hindi naman epektibo.
Kaya hindi ito magdadala ng mga side effect sa atay, sa bato, kahit sa matagalang paggamit. Ang produkto ay ligtas para sa mga pasyenteng may diabetes, sakit sa puso, presyon ng dugo, at labis na katabaan.
Mga kaibigan, mga kumare, nagbibigay ng guarantee na agad na ibabalik ang one hundred thousand pesos nyo kung may makitang ipinagbabawal na sangkap o anumang nakakasamang sangkap sa produkto.
Yan.
Kung ang produkto ay talagang epektibo at mahusay, pagkatapos ay malakas ang loob na ako tumatayo dito para ipakilala ito sa lahat.
At uh, yung mga magkakaroon ng osteoporosis, para maiwasan nila yung pagkakaroon ng ganong klaseng sakit. Ayan. Para sa mga sakit ng katawan, rayuma, nako, perfecto. Talaga makakatulong sa inyo to.
Masarap inumin, hindi masyadong matamis, at hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa anumang problema.
Pero magmula nang ininom ko itong Healyn Canxi Gold, no? Kasi baka pag lima, baka tumangkad kayo lalo. <laughs> Ayan, inom na po ako.
Bilang isang taong araw-araw umiinom ng Healyn Canxi Gold, may kumpiyansa kong ipapangako mawawala na ang sakit ng arthritis at rayuma.
Maaari mong ligtas at epektibong maiaalis ang pananakit ng mga buto, kasukasuan ng walang epekto.
Hindi lang ito epektibo sa pagpapawala ng sakit, kundi may long-term effect din ito sa pagpapalakas at proteksyon ng buto at kasukasuhan. Hindi na ito bumabalik.
Nais kong siguraduhin sa inyo, ito ay produktong ganap na legal. May kumpletong mga dokumento na pahintulot na ibenta sa Pilipinas.
Ng regular na bitamina para sa mga pasyente. Ito rin ay itinuturing ng mga nananaliksik na isang bagong tagumpay o breakthrough para sa pagpapabuti ng mga buto.
In one week kasi merong effect na agad sa akin. Sabi ko, itutuloy ko kako 'to. Tapos, ah, maganda na yung pag-ano ko ng yung pagdumi ko, yung sa pagtulog ko, at parang na ano rin yung nabawasan din yung pagod ng katawan ko.
Kung dati na medyo mahina ako, nakakaramdam ako ng sakit sa kasukasuan, ngayon wala na eh. Talagang napakaganda ng ano, Healyn Canxi Gold Milk.
At na nung na-try ko, nasubukan ko naman, napakagaling talaga at napakabisa po talaga at nakapagbago sa aking katawan na wala na po ako nararamdaman. Ay siya yung nakapagpa, ah, sa akin, ah, naging energetic po ako sa pagwawalis, ay hindi na po ako na nagkaka, na, nakaramdam ng pananakit ng katawan dahil sa pag-inom po ng Healyn Canxi Gold. Ah, siguro wala pa pong mga isang linggo na hindi ko na po nararamdaman yung pananakit ng mga kasukasuan ko dahil sa pag-inom po ng Healyn Canxi Gold.